So, good morning mga kaboyboy! Welcome back to my YouTube channel. Isang mapagpalang umaga na naman oh. So, sa araw ng linggo po ito ay papalaot na kami. So, ngayon po mga kaboyboy ay alis na kami dito sa lupa ng Earth. So, pupunta kami sa dagat ng Earth at mangangawil kami ng tanigi or ano, sari-saring isda. Basta't nadala patabi mabinta. Kung ano mahuli namin mga kaboyboy doon sa dagat ng Earth, yun ang aming dadalhin patabi, wag lang pating. <laughs> So yan mga kaboyboy, at paalis na po pala kami no, dito sa ano, yan kasama ko si Kuya Julitz, yung ating dating kasama nung nang surface ako. So nagsama ulit siya sa akin. So yan, shout out niyo po pala sa lahat ng viewers ng Kaboyboy T V. Ayan, Luzon, Visayas, sa Mindanao, sa mga sulok ng mundo. Hanggang sa nakakarating ang aking mga video. Good morning, good morning po sa inyo lahat. So ayan, so mga kaboyboy, shout out po sa inyo lahat no, sa mga solid supporter ko at sa mga hindi pa po nakasubscribe sa channel, please pa-subscribe naman po. Like and share. Ayan. Sige mga kaboyboy, hanggang dito lang po muna. Update ko lang kayo pagdating namin dun sa laot ng Earth, sa dagat ng Earth. So mga kaboyboy, nakarating na kami dito sa aming may location, banda. Pahila-hila kami sa payaw, baka makahuli na pangulam. Ayan, magari na yung aking kasama. Ay, bilawi pa. Yun, sakto, sakto ang patay na makina, binaway. Pare, layat-layat ang dorado. Ay, huwag ka mag-harang sa ano.
Dawi ang dorado oh.
Sakto maubos ang gasolina mga kaboy-boy. Layat-layat na siya. Mm. Huwag ka lang matagtag. Yan, nag nagdakit ka na. Sabi ko. Toro na. Yeah!
Agay, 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 agay. Dali. Ha. Na, nakakuha na tayo! Pag-ulam! Agay, gumok, gumok. Agay, agay, agay. Kapaktan. Wala mo ha? Oh. Gumok. Paktan pa. Wakrat. Oh.
Ito, sahin ko.
Gisi. May pre, timbul mo tayo pre. Sige, tayo mo dyan. Magtimbul ako. Ako na, ako na. Nadali ng kawil mga kabuyboy aking kaot. Nagkisi-kisi ang dorado. Oh! Punit. Bumaan yung kawil ng Norway. Buti natanggal agad. Oh, yan oh. Wakrat. Okay. Tanggal pa. Nakuha. Sayang, tumanggal ang dawi. Malaki sana.
Tumabila. Line mo. Kaya po tayo. Eh. Hagis mo agad, pre. Eh, hagis mo, hagis. Pre, hagis mo. Pagsunod ng dorado. Eh, hagis na, hagis na. Kain naman. Ah, magtalbog yan. Yo. Pre. Dalawa mo sa mo. Eh, tira. Salmon siguro yan. Naglayat. Salmon nga. Salmon, salmon. Yeah, yeah.
Dawi na naman! Diretso mo, tatagtagin. Isot mo agad, isot mo kung nakatagtan. Alright! Tagtagin! Salmon, salmonin! Andawi-dawihin! Salmon! Aryahin! So yan mga kaboy-boy, hapon na kami nakarating dito. Palubog na nga pala yung araw, oh. Yan, palubog na yung araw. So yan mga Boy, wala nang dumawi. Ayan, at palubog na rin. Ayan, palubog ng araw. So, pulo na ako at wala nang dumawi. Pulo na. Neutral mo pare, neutral. Wala nang dumawi. Ayan, naglalabay-labay na si Ernie Official. Nag-aarya na ng kitang di kristalet. So kami ay hindi muna mag-arya kasi wala talagang dumadaway, wala kasiguraduhan. Sayang ang kitang di kristalet pagbago pa. Tapos walang tumawi, kakalawangin lang. Tayo mapulon-pulo na. May nahuli din naman kami dorado at saka salmon. May pang-ulam na din sa hapunan. Ang layo naming tinakbo. Eh, tayo mamaya ay mag-sigang niyang ating huling salmon para masarap ating kain. So, ayan mga kabuyboy, nakarating na nga din kami dito sa aming lokasyon, dito sa dagat ng Earth. Ay siguro ay tatali muna kami sa payaw mamaya at bukas na kami, mamaya mga ano siguro kami tatakbo doon. Mga alas kwatro, malapit naman ang bahura din eh. So, akin na yung ating huli, Pray. Tanggalin mo yung pamalaw at ating... So, ito yung aming huli mga kabuyboy, oh. Sa pahila-hila kanila doon sa payaw. Ayan. So, ayan oh. Yung nahuli natin. Ayan, salmon, dorado. Ayan oh. So, ayan, hanggang dito na lang po. Thank you sa supporting. So, hanggang dito na mga kabuyboy. Salamat sa Diyos sa biyaya namin nahuli ngayon. Shout out po sa inyo lahat.